Ayun mga bossing, magandang hapon mga boss. So bali yung Nissan natin kanina na pinost, nakararating na kagabi is automatic sold na agad mga bossing. Napakabilis lang mga bossing. So presyong motor na naman mga boss. Mahal pa NMAX yung mga bossing. So ayan mga bossing, ito ikot lang natin ng bahagya. So mabilisan lang mga bossing, nakaandar yan mga bossing, makinis pintura, pearl white. Manual transmission mga bossing, may aircon. Ayan, so napakaganda ng loob, naka-seat cover yan mga bossing. Ayan oh. All power mga bossing. Ayan. So bali nagkasundo kami ng buyer mga bossing sa halagang napakamura talaga. So 85 asking natin to mga boss. Brother, magkano mo nakuha brother? Yung ating Nissan.
73.
73,000 mga bossing. So mahal pa talaga NMAX dito talaga sobra. Tol, ba may ano ka muna? May isa shoutout ka muna tol.
Shoutout sa aking asawa.
Iyo.
Bahala na tayo mamaya. <laughs>
<laughs> Ayan, so in-assist lang yung payment mga bossing. So sold na to mga boss. Thank you sa mga nag-inquiry. Yan, hindi ko nasagot yung ibang tawag niyo mga bossing. Medyo busy lang mga boss. So, sold mga boss. Brother, thank you.
Thank you, thank you.